Mag-aral ay di biro, maghapong nakaupo, pag ikaw ay tumayo, lagot ka sa iyong guro, wag ka munang pasaway, may lista ng maingay, pag ako ay nadamay, uuwi kang may saklay. 1, 2, 3! Meron ka ba dyan papel? Hati tayo Tinkerbell Laway mo'y amoy anghel Sobrang lapot parang gel Lapis ko'y pudpud na Wala na kong pambura Kinagat ko'y meron pa Meron pang natitira Natatakot na ako English subject na bato Lalabas muna ako Uubusin oras ko Ang tagal mag-awasan Kuya guard alis na dyan Five minutes na lang naman Para ka lastikman lastik man Kay sarap na balikan Ala-alang kailan may Di ko malili ang dalang kasiyahan musta na kaklase ko kilala pa ba ako biktima mo po ako ng matalim na lapis mo